Ay, siyempre, kararating, bagong recruit. Ano gagawin na ba dapat gawin dyan?
May eh, makakaligo ka din doon sa aming swimming pool.
Kaya magalit.
I, i, i- ay, para nayak itong baboy ko humilik.
Los.
Uf.
Napasa. Kor.
Ay.
Hindi mo baysok?
Ha?
Buti sa baysok?
Wala dito.
Ay, is.
Eh.
Hindi mo namin nakita din doon. Ay, nasaan kaya yun?
Tak.
Wala sa kanila?
Ay, wala.
Umalis na lang eh.
Nauna na sa akin yun.
Ay, eh.
Ay, naku eh.
Iniwan ko yun dun eh.
Ano mo?
Sabi nga, susunod dito. Hindi, dinakita sa baba.
Iyak, baka naman lumating, hintay-hintay natin dito.
Wala nga eh.
Baka dumating mamaya.
Ayo, ma.
Eh.
Inuusapan na natin eh, dito tayo magkakain eh.
Kaya nga.
Kaya nga, ay, wala naman doon.
Nauna na nga ako dito at magluluto.
Oh.
Wala naman pumunta yung tao.
Ay, pala naman, ay, ito may, ito truck, ay, may ano, may pagkain naman pala.
Sige, hintay.
Maghintay-hintay na siya. Halik.
Yung ano.
Ano ba yung luto mo?
Kaya muna kayo dyan.
Ah, ayaw ko na yan, ano, idlip at kinanto kagabi. Puyat.
Ay, halik.
Sige, sige.
At mahaba yung binyahe mo, ay.
Ayaw mo nila eh. Sino ba ito?
Tulog ka na diyan at pag dumating si Baysok, ay tatawagin ka na lang namin. Bakit ko, ano ba yung luluto mo? Ho?
Ay ano, yung ano, yung saging, pakila, ano mo na sa kaldero, lalaga natin yan eh.
Ay, halik.
Sige, ako na lang.
Ah, sige pre. Kaya ko na to.
Ay, masarap na ang tulog di ano eh.
Ha? Puyat yata yan eh.
Oo, at di, madaling araw na dumating.
Nasaan yung kaldero?
Ay kaya, babayaan natin.
Ay, puyat na puyat. Gisingin ta na lang pag inaluto na yung iyong luluto.
Oo, pag pagluto na, saka natin gisingin para
Mana wala kayong dalang ano ah, bigas.
meron daw dito, sabi ni Baysok ay. Sabi niya, meron dito ang bigas.
Eh, nasan ba si Baysok?
<clears throat> Wala pa nga eh. Kuba ko ba kung saan napunta yun?
Ay baka mamaya pa yung bigas sa bagay. Ito namang may nilagang saging ngayon.
Pwede na yan.
Katalo na yan.
Meron pa pre doon ay kasamahan. Samahan pa yan eh.
Sa bag.
Hindi doon sa sako na yun. Samahan natin lahat para marami.
Ali.
Eh.
Oy, pre!
Ah, ito na pala si Baysok ay. Ay,
Kaya
Ano?
kanina ka payak namin hinihintay ay, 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 kung saan ka pa nagdaan.
May nilakad pa ako eh. Mabuti nakasama to.
Oo nga eh.
Si Amats.
Oo, ay may nag may naghintay nga sa'yo siya.
Kanina pa kita nahintay eh.
Nasaan ba si Tupersduck? Bakit dito na?
Ayun o, ayun na, tulog.
Tulog, nakatulog paghihintay sa iyo, bantagal mo.
Ho!
Oo, ay.
Sa kakakas sumusuot.
Masarap yung pagkakatulog.
Ay, ayos na ayos yan.
Bakit, pre? Ano, ano naisip mo?
Ay, siyempre, kararating, bagong recruit. Ano gagawin na ba dapat gawin dyan?
Ah, bibinyagan.
Binyagan natin sa swimming pool natin yan.
Ah, pwede.
Ano?
Di! Ano?
Ah, pre?
Ang gagawin?
Ha?
Ang gagawin?
Paliliguin natin. Tama-tama puyat para mawala yung puyat.
Bubuhatin natin, tapos ilalagay natin doon, swimming pool.
<laughs> Oo.
Kalokohan. Baka ay magalit.
Eh, naman, magagalit mo naman iyan.
Ay, ay sige, bahala
Akong bahala.
Ay, hali.
ka.
Ayaw nyo ba?
Yakay kayo!
Tara!
Tara!
Mamaya, alis ko itong bag ko.
Ah, ano ka pa yung tupersduck tulog ka na tulog.
Patulog-tulog ay. Game, tara!
May eh, makakaligo ka rin doon sa aming swimming pool.
Kaya magalit yan, pre.
Hindi yan. Huwag maingay. Eh, talagang nahilik po. Kanina pa ba ito natutulog? Kanina pa.
Kanina pa yan.
Angatin dyan. Eh, tabak dyan. Tulungan mo dito. Tulungan mo dito.
Ay, sige nga, ay, tuloy. Yan.
Oh, kami na. Dandan, baka ma... ma
Hilik pa yan.
I- ilapag mo yan, ilapag, ilapag mo dyan. Hindi, hindi, angat nyo pa, angat nyo pa. Yan, yan. Ilapag mo, ilapag mo yan, ilapag. Yan. Do.
Bandal mo na lang.
Uyok. Ay, parang nayak itong baboy ko humilik. Ano?
Nasa ayos. Sinyag lang yan, sinyag.
Buhos tubig!
Ay, basok. Sa ating langay. Sinyag nga yan. Puyat na. Ano?
Ano? Sinasabi ko sa'yo.
Di makakiyat.
Oh! Oh!
Time mo.
Oh.
Yan.
Ayos!
Kinatulog ay.